Good morning, good morning. Good morning, guys. Kape tayo. Oh, kapeng barako. Oh, thank you nga pala sa maagang nagbigay. Ma'am, salamat. Oh, aga mo pang kinakape ng barako na to. Thank you so much, ma'am. Barakong barako. Oh. Ah! Tapang. Pero masarap. You know? Aga pa siyang nagbigay. Thank you so much, ma'am. <laughs> Ayan, oh. Barako. Oh. Parang hindi na tayo makakatulog pag ganito, ah. Grabe. <laughs> Ang tapang. Thank you sa nagbigay. Maraming salamat.